Pagsapit nga ng umaga ay ganito nga ang ginagawa ko bago nga ako magluto. Pagtapos ko nga magwalis dyan, isasampay ko na nga yung mga nilabhan ko na nakababad nga kahapon. Nga ako ng labahan dahil nga nag-uulan noong nakaraan.
Kahapon.
Ang hirap pa naman kapag ala kang washing machine, ay kukusutin mo talaga. Hanggang ngayon nga hindi pa kami nakakabili ng washing machine dahil nga ang daming gastusin. Pinag-iipunan pa kasi namin bago namin bilihin yung mga gamit na gusto naming mabili. Kaya hanggat wala pa kami nabibili, magtsatsaga muna ako magkusot-kusot.
Kaya
Ganun naman talaga. Mag-iintay ka at magtsatsaga. Pasasaan pa at makukuha mo din yung mga gusto mo basta matuto ka lang maghintay. Ang init na naman nga ng panahon kaya mamayang hapon ay sigurado tuyo na naman nga ito.
ay to
Nakaalis na nga pala si Dada dyan para pumasok sa trabaho. Kung nga magsampay dyan, ay umakyat na nga ako sa taas para nga yung dalawang bata naman yung aasikasuhin ko na nga si Kuya Sean dyan at si Ellie nga ay pinakain ko na nga din ang favorite niyang taho.
kain ko.
Kapag tapos ko nga mapakain yung dalawa ay pinaliguan ko na nga si Ellie dyan dahil nga maaga nagising kaya maaga ko rin siyang papatulugin. O siya, next time na lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang muna. Salamat!